Kinamumuhian ka ni Satanas dahil dito. Unawain kung bakit ikaw ay target. Si Satanas, isang kilalang tao sa maraming tradisyon ng relihiyon, lalo na ang Kristyanismo, ay madalas na nauugnay sa kasamaan at tukso. Mayroong malawak na paniniwala na si Satanas ay may partikular na pagkamuhi sa mga tao at ang mga pagsisikap na ginagawa nila upang sundin ang isang landas ng kabutihan at pananampalataya. Ngunit bakit eksaktong kapopotan ka ni Satanas? Sinasaliksik ng tekstong ito ang ideyang ito na binibigyang diin kung paano maaaring mag-alab ang galit ng masamang nilalang na ito sa mga pagkilos at pagpili ng tao. Ang iyong hindi natitinag na pananampalataya. Una, kinasusuklaman ni Satanas ang di natitinag na pananampalataya na inilalagay ng mga tao sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kanilang sarili, ito man ay Diyos o isa pang mataas na moral na prinsipyo. Ang pananampalataya ay espiritual na baluti. Pinoprotektahan nito ang mga tao mula sa mga negatibong impluensya at nagbibigay ng kuta laban sa mga espiritual na pag-atake. Kapag pinipili ng isang tao na mamuhay batay sa pananampalataya, sa isang paraan, pinoprotektahan nila ang kanilang sarili laban sa mga manipulasyon at kasinungalingan na sinusubukang ipalaganap ni Satanas. Nagbubunga ito ng matinding pagkapuot kay Satanas, dahil ang bawat taong may pananampalataya ay isang kaluluwa na hindi niya maaaring sirain o sirain. Ang kakayahang magmahal. Ang pag-ibig ay posibleng isa sa pinakamakapangyarihang puwersa laban sa kasamaan. Kinamumuhian ni Satanas kapag pinili ng mga tao na magmahal, magpatawad, at maglingkod sa iba, dahil ang mga pagkilos na ito ay nagpapakita ng tunay na kabutihan na sinusubukan niyang pigilan. Hinahamon ng pag-ibig ang poot at pagkakabahabahagi, mga elementong itinataguyod ni Satanas upang lumikha ng kaguluhan at pagdurusa. Kapag tunay mong mahal ang isang tao, ikaw ay umaangat sa mga mababaw at kalupitan ng mundong ito, isang bagay na hindi kayang tiisin ni Satanas. Ang iyong paghahanap para sa kaalaman at katotohanan. Ang paghahanap ng kaalaman at katotohanan ay isa ring bagay na nag-uudyok sa pagkapuot ni Satanas. Pinapakain nito ang kamangmangan at takot, dahil ito ay mga estado na nagpapahintulot sa pagmamanipula at kontrol. Kapag inialay ng isang tao ang kanilang sarili sa pag-aaral, pagtatanong at paghahanap ng katotohanan, nagiging mas madaling kapitan sila sa mga kasinungalingan at panlilinlang. Kaya naman tinitingnan ni Satanas ang bawat naliwanagan na individual bilang isang banta sa kanyang kapangyarihan at impluensya. Ang iyong katatagan at kakayahang malaman ang mga hamon.
Ang katatagan ng tao ay isa pang katangian na kinasusuklaman ni Satanas. Sinusubukan niyang lumikha ng mga hamon at balakid sa buhay ng mga tao. Umaasa na sila ay mawalan ng pag-asa at mawawalan ng pag-asa. Gayunpaman, sa tuwing ang isang tao ay nagtagumpay sa isang hamon o nakakabangon mula sa kahirapan, nagpapakita sila ng lakas na higit pa sa inaasahan ni Satanas. Hindi lamang nito binigo ang iyong mga plano, ngunit nagbibigay din ito ng inspirasyon sa iba na lumaban at magpatuloy. Ang iyong pagsunod sa moral values. Sa wakas, kinasusuklaman ito ni Satanas kapag pinili ng mga individual na mamuhay ayon sa mahigpit na mga pamantayang moral. Ang katapatan, integridad, at katarungan ay mga katangiang bumubuo ng matatag at magkakaugnay na lipunan, eksaktong kabaligtaran ng nais ni Satanas. Sa pamamagitan ng pamumuhay batay sa mga pagpapahalagang ito, hindi lamang pinoprotektahan ng mga tao ang kanilang sarili, ngunit nag-aambag din ito sa proteksyon ng kanilang mga komunidad. Sa madaling salita, ang pagkamuhi ni Satanas sa mga aspetong ito ng kalikasan ng tao ay nagpapakita ng marami tungkol sa kanyang sariling kalikasan. Siya ay isang nilalang na umuunlad sa pagkawasak, kawalan ng pag-asa at sakit. Laban dito, ang pananampalataya, pag-ibig, kaalaman, katatagan at moralidad ay tumatayo bilang balwarte ng sangkatauhan. Ang bawat pagpili na ating gagawin pabor sa mga katangiang ito ay hindi lamang nagpapatibay sa ating sariling kahalagahan, kundi nagpapahina rin sa impluwensya ni Satanas sa mundo. Kaya, sa pamamagitan ng pag-unawa kung bakit napupuot si Satanas sa iyo, mauunawaan mo rin ang kahalagahan ng pagpupursige sa mga landas na ito ng liwanag, kahit na sa pinakamahirap na sitwasyon.